Ito yung masasarap po pang kilaw. Gandang morning kaparparalan. Ngayong araw, July twenty-six. Maghahanap na naman tayo ng mamarang. Sigurado ako meron yun. Dito banda yon. Dito yun banda kaparparalan. Sigurado to. May nakita. May nakita na tayo kaparparalan ho. Yun oh. Yun oh. Yun oh. Oh. Ayos. Yun oh. Yan na sila oh. Gaganda nila oh. Jackpot tayo ngayon. Baka may makakita sa atin dito. Andun sila sa ilalim oh. Doon sa ilalim. Oh, yan oh. Maliliit sila. Tanggalan natin ng ano. Ganyan oh. Ikatin muna natin dito kasi andyan sila sa loob. Tanggalin ko muna. Oh, andito sila oh. Yan oh. Mamaya na kaya tanggalin ko muna kaparparalan. Natanggal na natin oh. Andyan na yung mga mushroom oh. Ito oh. Oh. Ito yung masasarap. Yan. Oh. Yan pa oh. Ayos. Jackpot tayo ngayon. Oh. Andito na sila. Ito. Oh. Oh. Jackpot tayo kaparparalan. Oh. Ayos. Yan sila oh. Oh. Yun. Kunin na natin kaparparalan. Baka kunin pa ng iba. Yun oh. Abutin na lang natin ganyan no. Para mabilis. Yun. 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 Yun.
Ito yung masasarap ko. Sana ganito kalalaki oh. Nako, may nakamotor. Baka makiagaw yung nakamotor na dumarating. Diyan na siya. Yun. Diyan na yung nakamotor. Yummy. Ayos, nagdiretso siya. Hindi siya nakiagaw. Oh. May mambiyagin George. Okay. Yun. Ito. Presko pa sila. Ano? Dito tayo. Sa maliliit. Ito. Ito yung masasarap. Bilisan natin baka may makahabol dito. Oh. Ang gaganda. Meron pa dito oh. Tropa.
Ayos. Yun. Ito yung masasarap po, pangkilaw. Oh. Oh. Ang gaganda. Napagot na natin lahat. Hanap pa tayo. May kasama pa to. Oh. Dami. Marami na naman kaparparalan oh. Jackpot. Mayroon pa dito oh. Oh. May kasama siya. Yun oh. Andito sila sa ano, karuutan niya. Yun oh. Andyan sila sa loob. Tanggalin muna natin. Yan sila oh. May dagdag pa yung kuha natin. Yan oh. Oh. Yan sila. Ayos. Oh. Tanggalin ko muna. Pangalawang porsyon pero konti lang yung tumubo. Yung iba lata na. Oh. Kunin na natin. Lata na yung iba oh. Sa lugar nyo mga kaparparalan, magkano yung binta ng ganito?
Yun. Hmm? Lata na sila. Ayos. Patings. Sana ganito lang sila oh. Ganito sana. Ito yung masasarap oh. Ah, pang ano lang to, pang kinse. kinseng piraso. Ito lang yung nakuha natin kaparparalan, no. Ayos. Pure ito na mamarang. Oh. Sa mga nanonood sa aking mga bidyong parparalan, maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang ang ating video. I love you.